Oh, grabe oh. Oh, pinag-aagawan yung lambat natin oh. Oh. Oh, grabe.
Uy.
Uy. Hila ko.
Puno yan, Dol. Puno yan.
Oh.
Ayan na. Dol, igilid mo. Igilid mo, Dol. Igilid mo.
Ah, may hito.
Meron na. Gilid mo, gilid mo. Baka mawala pa yung hito.
Dandan natin para di makawala eh. Oh, inaangat yung lambat eh.
Tandanin mo.
Hito. Ito malaki. Ito yan, hito. Ito yan, hito. Grabe, dami nito.
Ay.
Oh, grabe. Woo! Ay! Pagkalitin. Woo! Oh, grabe, ang dami.
Ay, nakakawala pa yung iba. Nakakawala na sa dami, oh. Grabe. Gilid mo lang, gilid mo lang. Baka mawala pa. Pulahan, oh.
Oh, grabe.
Ayun, oh.
Grabe mga kapay.
Oh.
Ilang kilo kaya to?
Dami yan. Binuhat.
Tansya mo, Dol, ilang kilo? Anong tansya mo?
Wala na to. Fifteen and one fourth.
Dami.
Oh. Dami oh.
Unang hagis pa lang yan.
Oh.
Grabe naman.
Ganda ng huli natin.
Napakarami talaga ng tilapia dito. Tilapia ko na. Hindi ganyan.
Galing talaga humagis ng mixnut.
Oo, oh.
Dami, oh. Ah.
Oh, ito. Dalawa.
Baka na yung gusto natin mga kapay.
Ay, maliit, ibabalik natin.
Piliin lang natin.
Para mabalik natin sa susunod.
Yun. Ayun ang tama, Dol. Pag maliliit, alpasan natin. Para sa susunod nga naman, may balikan tayo dito. Swerte.
Merienda lang natin mamaya.
Swerte dito sa ilog na to, oh.
Dami ano. Oh. Size na, hindi na tayo bibili ng pang-ulam.
Dami niya, no? Sobra-sobra naman sa atin yan. Bigyan natin yung mga ka, ka, ka-bormate natin.
Oh.
Ayun, no? Tutuwa sila niya. Dami.
Size na ito natin.
Yung blessing natin, i-share natin sa mga kasamahan natin. Ayan oh.
Oh.
Ang dami na eh.